Inihahandog ng Blind Explorer Drama Production Center ang isang dula na tiyak na inyong magigiliwan. Ang dulang ito ay walang katotohanan at pawang gawa-gawa ko lamang. Anghel at ang Demonyo. Ah, honey, sandali lang, honey. Ah, huwag muna. Baka magalit si Mami. Ano ka ba naman, darling? Matagal na tayo magkasintahan. Hindi pa natin nagagawa yung mga ginagawa ng mga kaibigan ko. P- pero, honey, ah, baka magdalang tao ako pag sinubukan natin. Hindi, akong bahala sa'yo. Akong bahala. Hindi, hindi, hindi kita madidisgrasya sapagkat marunong ako. Sanay ako niyan. Ay! Isang anghel! Huwag ninyong gawin ang ipinagbabawal sapagkat ito ay labag sa katuruan ng Maykapal. Huwag kayong gumawa ng mga bagay na hindi pa dapat ginagawa ng mag-asawa. <laughs> Ano nasa likod ng anghel? De- de- demonyo! Demonyo!
Huwag kayong maniniwala sa anghel na yan. Hindi totoo ang kanyang sinasabi. Boring kasi sa langit kaya bumaba yan dito sa lupa. <laughs> Gumawa kayo ng mga bagay na makapagpapaligaya at makapagpapasarap sa inyong pakiramdam. <laughs> Huwag kayong maniwala sa sinasabi ng anghel na yan. Boring sa langit. Kaya hindi niya nagagawa yung mga bagay na gusto niyong gawin. <laughs>
Ipinagbabawal ng Maykapal ang pagtatalik ng hindi pa kasal. Kaya huwag niyong gagawin ang bagay na yan, mga bata. Oo nga, Anghel! Ayaw ko nga kaya lang mapilit itong aking kasintahan. Eh, eh, masarap naman yun, di ba? At, at saka, pangako, hindi ka masasaktan.
Ayan, ganyan nga, ayan, ganyan nga. Yan, ganyan ang gawin niya. Ipagpatuloy niya.
Ah, ah, aalisin ko na, honey. Huwag! Huwag mong pilitin, anak. Huwag mong pilitin gawin ang mga masamang bagay na makakapagpabulid sa inyong kaluluwa sa impyerno.
Ah! Huwag ka maniwala dyan. Wala namang impyerno, wala namang impyerno. Ah, ano, ano, anong ginagawa mo? Ano, anong ginagawa mo, Anghel? Ba't inaalis mo ang sapatos mo sa, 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 sa iyong mga paa?
Dahil hindi ka nakikinig sa akin, ito ang bagay sa iyo.
Ah, oo, huwag mong itatapat sa ilong ko ang sapatos mo, Anghel, ang baho! <laughs>
Oh, hindi! Hinimatay ang demonyo! Ha? Sobrang baho ng paa mo, Anghel! Bakit ganon? Hinimatay sa'yo ang demonyo! Umuwi na kayo. Humayo kayo at huwag gumawa ng masama. Tandaan ninyo, ang masama ay hindi magbubunga ng mabuti.